Pilotong nasawi sa Guimba, Nueva Ecija, anak ng bilyonaryo. Nasawi ang 25 anyos na babaeng piloto na si Julia Flor Monzon Po na kumpirmadong anak ng aviation o aviation king at bilyonaryong si Archie Po nang bumagsak sa isang sapa ang sinakyan nitong helicopter na may body number na RPC 3424 sa Purok Arimungmong, Barangay San Miguel, Guimba, Nueva Ecija noong February 1, 2025. Nakaburol na sa Heritage Park sa Taguig City ang mga labi ng piloto kung saan bumuhos ang mga nakiramay, kabilang sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Ronald Bato Dela Rosa na huling naging pasahero ng biktima bago naganap ang aksidente. Base sa ulat, umalis ng Maynila noong February 1 dakong alas dyes bente dos ng umaga ang biktima para ihatid sa Baguio City si Dela Rosa. Mula doon ay lumapag ito sa Binalonan, Pangasinan para magpa-refuel bandang alas 12 ng tanghali. Nang pabalik na ito sa Maynila ay nagkaaberya at bumagsak ang minamaneho nitong helicopter sa bayan ng Guimba. Ipinadala naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang lead investigator ng Aircraft Accident Investigation and Inquiry Board sa lugar ng insidente upang tuklasin ang sanhi nito matapos makatanggap ang Philippine Aeronautical Rescue Coordination Center ng ilang mga emergency alert. Tinataya umanong aabutin ng isang buwan bago matapos ang kanilang investigasyon sa naturang insidente, kung saan kasama sa kanilang investigasyon ang record ng helicopter at ng piloto, panahon at engine o makina ng helicopter. Malapit na kaibigan naman ng pamilya si Willie Revillame na kasama ng kapatid at ama ng biktima nang kunin ang bangkay nito sa Nueva Ecija noong Sabado ng gabi.